Salamat po.
Hello po! Dito tayo ngayon kay Tatay Boyet para kumustahin at magbigay ng konting ayuda. Kasi ang dami pong nag-ano sa akin, ang dami pong nagtag sa akin na sa sitwasyon ni Tatay. Kaya ngayon, andito nga kami para tignan kung anong ano niya. Ilan taon ka na, Tay?
November 9 po ako, ma'am eh.
Po?
1966. November 9, 1966.
1966?
Opo.
57.
57 na ako.
57. Nag-iisa ka na lang sa buhay.
57 ko na. Opo.
Saan ka nakatira?
Ito sa motor ko yung kulay puti.
Ayan, dyan lang siya nakatira. Oh, ayan lang tirahan niya. Dito.
Kasi na
Saan ka na lang natutulog?
mamaya gabi tatabi natin.
Saan po kayo?
Dati pa sa Santa Monica.
Sa Monica.
Portal ako pinanganak pero Santa Monica ako nag-elementary.
Hmm?
Naalala.
Inborn po ba yung mga ano nyo na yan?
Hindi ito ma'am, ito po ma'am, inborn ko.
Inborn po. Tapos po?
Tapos yung paa ko na ma'am nasugat sa talampakan, na infeksyon.
Tapos?
Umakyat ng tetano.
Kaya naputol na infection. Dahil sa infection.
Butit na agapan pa ng doktor sa BGH, dala ko.
Opo. Ilang taon na po kayong ganyan?
Ito na, mga maglilima na siguro. Hindi ko na matandaan na eh.
Dito lang po kayo paikot-ikot sa Rizal.
Sa Santa Monica, nakarating din ako doon sa mga kalakal ko.
Sino na lang kasama mo ngayon?
Ako lang po, mag-iisa na lang po ako.
Kayo na lang. Ala kang asawa.
Wala po. Nagsosolo po ako sa buhay.
Anak.
Wala rin po.
Wala rin.
Nakapag-asawa.
Ah, may mga asawa na sila. So,
Ilang buwan lang din yung kinasama ko noon. Ilang buwan lang kami. Hindi pa ako nagbobote bakal noon. Kasi tumana pa lang ako ni Ferrer noon. Tumana lang pa ni Ferrer.
paano ka nabubuhay ng sa pang-araw-araw mo, tatay?
Yan sa kalakal ko, madam. Pagka sinerte, meron. Meron konti naman.
Umiikot-ikot ka na lang.
Pinangkakain ko sa mga kantin, mga restaurant.
So, ayun.
Lang.
Kaya ano, nung sinabi mo na nasira nga yung ano mo, yung motor mo at kailangan mo nga ng, oo nga, ng ganong halaga, eh, medyo ano pa po tayo ngayon.
Pang isang linggo na ngayon.
Kaya ang maitutulong po namin ngayon, eh, konting pangkain mo.
Wala pong problema.
Meron po tayong mabait na mga sponsors at napanood ko itong video na ito. Baka po sakali po na may mga tumulong pa po para po ano, maibigay po sa inyo.
Opo.
So, ganun na lang po ang ano namin. Kung meron man pong gustong tumulong, ibibigay po namin sa inyo.
Ma'am, Dito lang naman po ako, hindi na po ako umalis dito dahil sira pa nga yung motor ko.
Opo.
Hindi pa ako makapagkalakad.
Buti po may ganito po kayo.
Sa munisipyo, madam. Tapos may magbibigay na naman, dito pa ako rin, taga Pandao, taga Palayan yata.
Oh, di mabuti po. Yung mga nakapindiles, <laughs> yung mga ano, eh, wala ka daw kalan. Kaya ang inano ko na lang, cup noodles.
Papaluto ko na lang po dito.
Sa mga makakapanood po ng,
Maraming maraming salamat na lang po sa mga pamilya.
opo, sa mga makakapanood po ng video na ito at sa mga may mabubuting puso na handang tumulong kay tatay, feel free po na magbigay po kayo ng tulong kay Tatay Boyet. So, ayan, tingnan na.
Ano po, salamat.
Okay. So, ayan yung grocery mo, kahit papaano, maiano yung ano mo, yung pang-araw-araw mo.
Maraming salamat po.
Ayan. Ayan po. May kape ka na, nagkakape ka ba? Nagkakape ka? O, ayan, cup noodles. Ayan, cup noodles sa'yo. Para ano, pagka gusto mong ipaluto na lang doon, i-ano mo na lang, paluto mo na lang, no? Tapos may sardinas ka na din dito. Pag kumakain ka ba ng ganito? Ah, <laughs> kala ko di ka kumakain eh. Ayan. Ayan, kape mo para kapag ka gusto mong magkape ng umaga, no? Ayan.
Maraming maraming salamat po, madam, sa mga binigay pamigay ninyo. Thank you po. Maraming maraming salamat po. God bless po.
Meron po kasi akong mabait na sponsor dyan. Ang sponsor po natin ay si Sis Pia Balik. Thank you, Sis Pia.
Salamat po. Kaya pong pagkahapon nga talaga, iba na isip ko talaga dahil parang makuha na yung utak ko, ano, gusto ko nang magpasagasa sana eh. Nakuha naman ako sa Panginoon kasi masama ang mapun ko naman na masama ang magpakamatay.
Ilang taon ka na po bang ganyan, Tay?
Matagal na po ito, madam, aanim na siguro.
O tignan mo nga, nakatagal ka ng ilang taon, tapos ngayon mo lang maiisip, 'di ba?
Opo. Kaya <laughs> nga po eh.
Lumabang ka lang.
Yan lang oh.
Mas
Iniisip ko kasi, madam, yung motor ko eh. Kaya kaya ko siguro naman to, kako naman.
marami pa pong mas mga ano, mas mahirap ang buhay.
No, madam. Kaya kinayanan ko naman. Dahil yun nga, pinakon nga ako ni Ronald Pinos nga ako kahapon. Yun, nagpapasalamat nga na rin ako sa kanila.
Mm.
Si Madam Rhea na yun nga, pinos ako sa Facebook. Kaya ngayon, eh, siyempre nalaman ng mga tao na ganito ako.
Oo.
Yun, may mga tumulong na rin na ano, bibigay. Kagaya po ninyo, madam, ngayon. Maraming maraming salamat na lang po sa mga pambigay niyo na to. God bless na lang po sa inyo.
Okay po.
Okay. Hindi kasi ako makapag-concentrate kahapon na tignan kasi parang may ginagawa ata ako.
Maraming salamat po.
Tapos nung inano ko ulit, wala, kawawa naman.
Late tayo umuwi.
Oo, late kami umuwi.
Dahil nag-vlog.
So, ayan sa nag-post ng picture ni Tatay kay Rhea, napakalaking tulong ng ginawa mo na yon kasi kung hindi dahil sa'yo, hindi mapapansin si Tatay. 'Di ba? Kung hindi dahil sa post na yon, walang tutulong sa kanya. Iba talaga nagagawa ng social media. Kaya ayan tay, magpakalakas ka pa. Nako, huwag ka mag-iisip ng hindi maganda at
<clears throat>
maraming tutulong sa'yo.
Oo, madam.
Ayan, magpakatatag ka lang ano. Mag-pray ka lang. Oh, ayan. Sa mga gusto pong tumulong kay Tatay Boyet, mag-message lang po kayo or mag-direct po kayo kay Rhea na malapit po sa kanya para po maipabot po ninyo ang mga tulong na gusto nyo pong ibigay kay Tatay Boyet. So ayan, maraming maraming salamat po sa sponsor natin kay Sis Tia Balin. Tatay, God bless sa'yo!
Salamat po, madam. God bless po.
Ayan. Hello kayo, ayan si Rhea. <laughs>
<laughs> Sakit po talaga ng isip ko, ulo ko. Kaisip ko sa mga. Salamat po. Bless po.